Ay magandang araw sa inyong lahat mga kawinlis. So ngayon may papakita ko sa inyo. Ito po ay uh, puno ng uh, Makupa tree. Ito ay napaka raming bunga po ito mga kawinlis. Yan. Yan yung Makupa tree na may bantay po ito. Yan yung pong bantay niya mga kawinlis, oh. Nasa itaas ng puno. Ito po ay ang tawag po sa amin ito ay bubuyog or putsukan. Yan. Hindi po ito basta-basta manakaw mga kawinlis kasi may nakabantay. Yan. Yan yung bantay niya. Tapos napakadaming bunga po nito mga kawinlis, oh. Ah, itong puno na ito mga kawinlis ay nasa tabi ng ano lang, daan. Oh. Walang mang, mang ano dito, manguha ng uh, bunga ng makupa kasi may bantay sa taas. Yan yung bantay niya. Napakalaki. Yan. At napakaraming bunga po niya mga kawinlis. Yan yung bunga niya, oh. Oh. Pero may bantay siya. Ito ang kagandahan mga kawinlis pag uh, yung puno nyo ng prutas ay may bantay kasi hindi basta-basta manakaw ito. Kahit nasa ano lang, tabi ng daan. Yan. Ito po yung daan. At ito yung puno ng makupa. Napakadaming bunga mga kawinlis, oh. Oh, yan oh. Yan yung bunga niya. Oh, yan oh. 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 Yan yung bunga niya, napakadami. At ito yung bantay niya. Yan yung bantay niya. Yan oh. Yan yung bantay niya, yung kulay itim. Yan. Napakadaming bunga oh. Yan oh. Yan yung bunga niya mga kawinlis. Ito po ay Makupa tree. Ang tawag sa amin ito. Yan. Mataas na puno po ito pero hindi basta-basta ito maakyat kasi may nakabantay. Ito po ay nasa tabi lang ng daan. Yan.